Kaberks, nakakain ka na ba ng ganitong luto ng pansit palabok? Diskarteng Chris Kusinero to. Tara, sama ka, nood na, kain tayo. Magluto nga tayo ngayon ng pansit palabok, mga kaberks. Sabi sa akin ni Angelo, pa magluto ka naman ng pansit palabok, please. So nagpakulo lang muna ako ng pansit. Tapos nung malambot na, inilagay ko lang sila sa mga containers para marami kami magawa. Tapos naglagay na rin ako ng baking soda dito sa tubig. Kasi pag naglaga ka ng itlog, mas madali siyang balatan pag may baking soda. O kaya maski na suka, pwede rin. 6 na piraso ng itlog yung ilalaga natin. Saglit lang to. 7 minutes lang to sa kumukulong tubig. Luto na to kaagad, mga kaberks. Minsan kasi pag na-overcook na yung pagluluto natin, umiitim na yung mga yolk ng itlog. So pagkatapos, sa isang pot naman, ilagay naman natin tong mga hipon natin. May mga ulo pa to sa kabalat. Ito yung gagamitin natin para sa sauce ng ating palabok. Ipe-prepare ko sana yung mga atsuete na nandito sa cabinet sa ibabaw nang biglang mga laglag lahat ng mga atsuete, yung palang pagkakalagay, nakabaligtad hanggang sa nahulog na lahat doon sa pot natin ng hipon. Yung iba, ayan, namula na kaagad, mga kaberks. Sabi ko, naku, paano ba yan? Nangalaglag na. Ayun, kitang-kita, tinititigan ko. Sabi ko, ah, ganun ah, gusto mo ilagay na, direkta kita ilagay dyan sa kumukulong hipon ah. Nilinis ko lang muna tong stove top. Tapos, ang gagawin natin, ilalagay na nga natin yung ating mga buto dyan mismo sa pot. Inilagay ko na, dinirekta ko na talaga tong mga atsuete natin dito sa kumukulo nating tubig. Sabi ko, sige, ilagay na natin dyan yan. Total, gagamitin naman natin yung kumukulong tubig na yan para sa sauce natin. So, yun na nga, kumulo na nga siya at biglang namula, nasobrahan pala siya ng buto. Naku, naparami yung buto at saka hindi lang yun. Umaapaw na siya ngayon. Sabi ko, naku, mali yata itong pagkakagawa ko ah. Umaapaw na siya. So, ang ginawa ko, hinalo ko ng hinalo para hindi umapaw yung sabaw niya dito sa ating pot. So, next time, pag gagawa kayo, ihiwalay nyo yung atsuete at ibabad nyo na lang ulit sa mainit na tubig. Pero kung gusto nyo, pwede rin direkta na ganito. Basta nakabantay lang kayo para hindi umapaw yung kanyang sabaw. Ginawa ko, hininaan ko na lang yung kalan para hindi siya umapaw. Tapos halo lang ako ng halo hanggang sa maluto na nga yung mga hipon. Hinango ko na nga pa isa-isa yung mga hipon. Pagkatapos hinayaan ko lang muna kumulo yung tubig dyan. Pagkatapos nagbalat na rin ako ng mga itlog. Kita nyo naman mga kaberks, napakadali lang talagang balatan ng mga itlog. Hindi dumidikit yung kanyang shell doon mismo sa itlog, no? Perfect talaga yung pagkakaluto ko, kita nyo naman. Ha? <laughs> Pachamba-chamba rin pag may time. <laughs> Nung medyo malamig na yung mga hipon, yun naman ang sinunod kong balatan. Siyempre, inalis natin yung mga shell niya at saka yung ulo niya. Ang gagawin natin, ilalagay naman natin to doon mismo sa pinapakulo nating atsuete. O baka magreklamo na naman kayo, bakit kumukulo yung atsuete at saka yung hipon pinagsama mo, ganito, ganyan. Panoorin nyo ng buo yung video kung bakit, kasi aksidente po.
Habang pinapakulo natin yung shell ng hipon at saka yung atsuete, hiwa naman tayo ng green onions, ng garlic, at saka ng onion. Gagamitin natin to para ipanggisa natin mamaya para sa sauce ng ating palabok. Wala nga pala ako ditong giniling na baboy sa bahay, so ang gagamitin natin, magto-tofu na lang tayo. Ito na lang yung imimix natin para sa sauce. Mas masarap nga sana kung giniling na baboy, pero mas healthy naman kasi tofu ang gagamitin natin today. Buti na lang wala akong giniling dito sa bahay. <laughs> So igigisa lang natin siya. Unahin natin ang bawang, tapos isunod na natin tong sibuyas. Simpleng-simple lang to mga kaberks. Basta translucent na yung mga onions, pwede na nating ilagay itong ating mga tofu. Kita nyo naman yung buong tofu, hiniwa ko na. Tapos igisa-gisa lang natin yan saglit. Hiniwa ko na talaga yung isang buong tofu para pag naluto tong tofu na to, yung kalahati, i-separate natin para sa toppings mamaya. At yung kalahati naman, imimix natin para doon mismo sa sauce ng ating palabok mga kaberks. At ito na nga yung sauce na ilalagay natin. Wala akong pangsala dito sa bahay kaya ito yung ginamit ko. Pangsala rin naman to pero wala yung maliliit na pangsala ba. Pero okay na rin yan. Sabi ko nga pag wala yung gagamitin mong bagay, gawan mo ng paraan. Diskartehan mo. So yan lang yung aking available dito na pangsala. Strainer. So okay na yan. Tapos lagyan na rin natin siya ng pepper. Gusto ko maraming maraming pepper para medyo maanghang ng konti. Isunod naman natin, i-prepare naman natin ngayon yung ating cornstarch. So mag-dilute lang tayo ng 2 spoon na cornstarch sa isang kalahating cup na water siguro. Basta, hindi mo naman ilalagay lahat yan eh. Dahan-dahan ang paglalagay natin ng cornstarch dito sa ating sauce para hindi siya lumapot. Mamaya mabigla yung inyong paglalagay ng cornstarch eh. Magmukha naman kalamay ang inyong sauce. Dahan-dahan lang hanggang sa makuha nyo yung texture na gusto nyo. Tapos lagyan natin ng salt o kaya ng patis. Ako gusto ko patis. Tapos tikman nyo rin kung anong lasa ng pagkain nyo. Kung maalat ba, matabang ba. Pwede nyo lagyan ng enhancers o kaya ng shrimp powder. Bahala kayo, diskarte nyo yung mas malasa. Bahala na kayo dyan. So pagkatapos, ilagay na natin ngayon tong sauce directly dito sa ating pansit, no? Hindi pansit palabok or hindi pansit luglog yung ginamit ko. Talagang bihon lang yan kasi yan ang gusto ni Angelo. Maliliit lang yung mga noodles na gagamitin. Uulitin ko lang, pasensya na kayo kasi nagmukha ng spaghetti sauce sa sobrang pula nitong ating sauce. Alam nyo naman kung ano nangyari. <laughs> Basta yung lasa niyan, sigurado, papansit palabok pa rin. <laughs> Tapos syempre, isunod na natin kung ano yung mga toppings na gagamitin natin. Hindi ko pa pala nahiwa itong mga hipon. Sobrang lalaki kasi. Hiniwa ko lang muna. Ilagay na muna natin tong mga tofu na to. Ito yung kaninang sineparate natin habang ginigisa natin yung tofu mga kaberks. Isunod naman natin ngayon tong mga hipon na hiniwa natin. Niliitan natin kasi sobrang lalaki at saka hindi kakasya, ilang piraso lang kasi. So para magmukhang marami siya.
<laughs> Tapos lagyan na rin natin ng green onions para mas maganda ang kulay niya. At syempre meron din ako ditong stock ng aking toasted na garlic, no? So ito na lang gagamitin natin. Yung iba talagang gumagawa ng garlic na with oil, pero tong sa akin simple lang. Dadamihan ko na rin ng lagay nitong toasted garlic dito sa palabok natin. Gusto ko talaga malasang malasa yung toasted garlic eh. Tapos lagyan na natin ng itlog. Isa-isang buong itlog, hiniwa-hiwa lang natin yan sa apat para sa palabok natin. Syempre, yung kalahati nitong palabok na to, titikman na natin ngayon. Huwag na kayong mag-react para sa diabetes ko. Ngayon lang naman ulit. <laughs> Ngayon lang ulit tayo kakain ito. Tapos mamaya iinom na kagad tayo ng gamot. Pero kita nyo naman mga kaberks yung ating palabok oh. Mapulang mapula na yung sauce niya, parang spaghetti sauce na siya. <laughs> Pero sinasabi ko sa inyo mga kaberks, masarap sigurado to. Matagal-tagal na rin ako hindi nakakapagluto ng palabok. Pero ngayong araw nagluto tayo dahil nag-request si Angelo. Naku kaberks, kung nandito ka lang talagang papatikim ko sa iyo tong palabok na to. Sauce pa lang, ulam na. Pwedeng ilabay sa kanin. San ka pa? <laughs> Sana mamaya pagdating ni Angelo galing sa school, pag hinain ko sa kanya to, magustuhan niya sana. So paano mga kaberks, hanggang dito lang at maraming salamat sa inyong panonood. Chris Kusinero, ang inyong kapamilya, kapuso, katropa, kabarkada at kaberks. Talagang kain na tayo dito. Nyaman na. Kabalen! Manganta mo kabalen! <laughs> Kain po tayo mga kaberks. Lilinisin ko na rin pala tong mga nahulog na mga buto ng atsuete. Kasi nagkalat na siya dito sa floor ng kitchen. O paano mga kaberks, mauna na po ako sa inyo at maraming salamat sa inyong panonood. Bye-bye! Ingat po kayong lahat. God bless!
Ano man ang hamon ng buhay, palagi ka lang sumabay. Piliin mo ang laging sumaya. Kay Chris Kusinero panalo ka. Di lang pagluto at sa kusina, sa adventure ay kasama. Sa lugar na kakaiba, halika na. Kay Chris Kusinero na. Halika na't sumama ka at manood. Mga matay mamamangha, di lang tiyan ang mabubusog. May mga lugar pa lang, ganito ang nangyayari. Kapag nakita mo, mapapawaw, mapapagrabe. Mga ka-Berks, tara muna gala. Mga lugar dito kanyang ipapakita. At sa pagluto, matik kayo ay tatakamin. Pag Chris Kusinero, matik papasarapin. Yum! Ofw na nagsumikap ng ibang bayan kahit malayo sa pamilya. Bilang chef, sa tagal na trabaho, pangarap na abot sa Canada na patungo. At di nagpatalo sa hamon ng buhay, para sa pangarap at nabigyan ng kulay. Walang imposible pag kaya mo. Kapag kinilusan, makukuha mo. Chris Kusinero ang kasama nyo. San masulok ng mundo ay isasama kayo. Sa mga video ay sumunod kayo. Ang araw-araw niya na buhay makikita nyo. Sa mga adventure sumunod ka lang.